Maraming nagtatanong sa akin kung saan na daw nakapwesto yung ate ko na nagtitinda ng batchoy. Eto na yung bagong pwesto ng ate ko dito sa Valle, dito sa may tapat mismo na Samifauco. Madali lang siyang hanapin pag pumunta ka sa mansyon ng mga Zubiri, dito makikita mo rin to. Sabi nga nila kung may pagkakataon kang tumulong or kaya mong tumulong, tumulong ka hanggat kaya mo. Lalo kung nakikita mo yung nagsusumikap yung taong tinutulungan mo, malaking bagay yun sa kanila. Yung ate ko na to ilang beses na rin nalugmok sa buhay, pero ilang beses din naman siyang bumangon, maraming maraming beses. Alam niyo, sa totoo lang, iba talaga nagagawa ng dasal. Kung nakikita ni Lord na nagsusumikap ka at gustong-gusto mo yung ginagawa mo at nagdadasal ka palagi sa Kanya, nakikita niya kung ano yung nasa puso mo, tutulungan at tutulungan ka niya.
Sal.
Ika nga eh, kung siyam na beses kang nadapa, sampung beses kang bumangon. Lagi kong sinasabi sa sarili ko na kung hindi ka swerte ngayon, malay mo bukas, sa susunod na buwan, sa susunod na linggo, sa susunod na taon.
Kasi
Kasi sa buhay, hindi naman laging swerte ka. Hindi laging papabor sa'yo ang tadhana. Kasi isipin mo, kung lagi kang swerte, paano naman yung iba? Saka yung sinasabi nila na malas, hindi totoo yun. Hindi ka lang swerte, pero hindi malas ang tawag doon. Sa akin yun, pananaw ko yun, di ba? Kanya-kanya tayo ng pananaw sa buhay. Oh. Ikaw ba't ka galit? Alam niyo, sa totoo lang, hindi ko na rin alam kung voice over ba to o motivation. <laughs> Saka alam niyo sa buhay, hindi pwedeng magtrabaho ko lang na magtrabaho. Kailangan balansehin yung oras. Hindi pwedeng trabaho lang tayo ng trabaho. Parang ako, na-realize ko, ang dami ko na palang nagawa, kaya kailangan kong kumain. Tsaka na-realize ko, sa mga voice over ko, ang hirap kasi mag-adjust. Yung pag magtatanong ng mga friend ko na Tagalog, sabihin nila, ano ba yan, mag-Tagalog ka naman kasi hindi namin naiintindihan yung mga sinasabi mo, oh, di ba? Kasi kami mga Bisaya, matatalino kami. Uy! Kami kasi lagi yung nag-a-adjust sa mga Tagalog. O, di ba? Kami naman talaga eh. Di ba? Kami talaga. Pagkatapos ko mag-arrange ng mga paninda ng ate ko, eto, maghuhugas na naman ako ng plato kasi eto talaga yung pinakatoka ko pag pumupunta ako dito. Yung iba ayaw na ayaw naghuhugas ng plato, pero ako gustong-gusto ko yung naghuhugas ng plato. Kung napapansin nyo, nung nakaraang punta ko dito na vlog ko, wala pa tong gripo.
Talao.
Yan yung libangan namin dito. Parang pamangkin ko siya sa pinsan. Yan yung kasama ng ate ko dito sa tindahan.
Ikaw sini mamassage. Gawasan ka. Bang! Hold up to! Bang, bang! Bang! Imo na!
Kaya pag pumupunta ako dito, <laughs> hindi pwedeng hindi namin siya gulatin. Hindi lang din batchoy yung tinitinda ng ate ko dito. Minsan, nagtitinda siya ng merienda pag may time. Pero pag sobrang busy na, lalo pag peak hours, hindi na siya nagtitinda ng merienda kasi gahol na sa oras. Mga alas tres ng hapon bago ako umuwi, pinalitan namin yung mga floor mat ng lamesa. Medyo sira na kasi yung mantel at medyo faded na rin siya, kaya naisipan namin na palitan na lang din siya. Mas mabilis kasing linisin yung lamesa pag may sapin na floor mat o kaya yung mantel. Balik naman tayo dun sa motivation words ko. Pag nagtayo ka ng business, maliit man yan o malaki, i-expect mo na na hindi laging maganda yung kita. Pero pag sinamahan mo talaga ng sipag at dasal, magiging successful ka. Mag-focus ka lang dun sa goal mo, magpatuloy ka, i-bless at i-bless ka ni Lord.
Yung naluto na yung aming banana cue, naubos agad kasi pinakyaw ng mga nasa opisina. Kaya itong natira na to, pangkain na lang namin. Ako naman kahit saan mo ako ilagay, pwede akong panday. Yung panday kasi sa Bisaya, parang karpintero, yung nagkukumpuni ng mga bagay-bagay. Isa sa mga gustong-gusto kong ginagawa, yung nagkukumpuni ng mga bagay-bagay. Yung dapat gawain ng lalaki, pero gustong-gusto ko siyang ginagawa. Relasyon lang ata, hindi ko kayang kumpunuhin. Hoy! At isa sa pinaka natutunan ko talaga sa buhay ay yung magpasalamat sa kahit maliit na bagay lang na binigay sa'yo. Eto, sa simpleng merienda lang na nakakain ako at hindi lahat nakakakain ng merienda. Thank you, Lord!
Hi.
Gwapa lagi ka ay. Basta naman ka.
Amon ba tapi kay na kay ano kay karon mo. Ang ano ino? Tugaga.
Minsan pag pumupunta ka sa isang lugar, yung mamimit natin na tao, yung matagal na natin hindi nakita. Masarap din sa feeling talaga na pag lumalabas tayo ng bahay, nakakakilala tayo ng mga tao. Kailangan natin sa buhay yon. Hindi pwede na kung sino yung taong kilala mo ngayon, yun at yun lang yung makakasama mo habang buhay. At i-take natin yun as privilege kasi hindi lahat tayo makaka-experience ng ganon. Kaya thank you sa mga taong nakilala ko, nakabanding ko, at nakasama ko.